Shout out dyan guys sa mga ating followers at subscriber. Itong buhay dito. Ayan. Duyan-duyan lang muna. Paduyan-duyan tayo guys. Ganyan ang buhay dito sa probinsya. Ayan, may pabo. Ayan. Marami dito guys, kakao. Yung ginagawang tsokolate. Kakao. Ayan, kakao. Ang marami dito guys, talagang hindi maubos-ubos dito guys. Marami dito dahil kuan, malawak yung mga kapunuan. Ang pinakamarami, hindi maubos-ubos guys. Talagang lamok. Maraming lamok. Lamok. Ang lalaki ng lamok dito guys. Pag ma madapuan ka ng lamok, talagang kakati ka agad yung balat mo. Parang langaw na ang lamok dito guys. Grabe. Kaya kailangan mo lagi dito magpausok.
Nagwaman ano.
Yan. Thank you guys sa ating mga commentator sa ating pagluluto. Mamaya guys, magluluto naman tayo. Yun lang. At uh, pag tumuloy-tuloy na tayo, sumasahod na tayo, saka na tayo mag,
Aba ang mga sana.
mag may puhunan tayo, saka tayo mag-charity.
O yung pambakal ng mukbangon.
Ayun. Ito, imumukbang sana namin to. Kaso, mga payat. Ayan o, payat. Ano yung pabo pa yan? Pabo. Ganso, may ganso, ano?
Aba po.
May ganso dyan?
Iya, ako ya bakit to.
Ayan o. Mga payat yung pabo.
Ako ano.
Ayan. Ibig sabihin, pag payat yung mga alaga, payat yung pabo,
Sayang kaya ko itlog.
hirap sa buhay.
Kapanda.
Walang maintain na pagkain, kaya ganun.
Kapanda. Dakulan.
Ito matataraba.
Nag-iitlog din yung pabo na yan.
Iyo, nangingitlog an nagadance ang mga iba sa mga itlog.
Ayan oh. Mga payat guys, kaya umaasa lang sila sa mga, ayan, mga tinu-, tinutuka nila sa mga tabi-tabi. Mga insekto.
Mga basag.
Mm-hmm. Kung ano-ano lang. Pero kung alaga yung pagkain niyan guys, yung lagi mong pinapakain ng kuan, matataba yan. Napakawalan lang kasi. Ayan oh. Kaya hindi pa tayo nakakapagmukbang ng pabo. Ayan, thank you guys. Uh, medyo mapahaba yung ating video. At, at uh, pinapasalamatan ko lagi-lagi ang ating mga followers at viewers. Ayan, subscriber. Ayan guys, maraming maraming salamat. Thank you.